Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi na niya maaring gamitin muli ang kanyang karunungan pagdating sa mga insekto dahil nagagawan na ito ng paraan ng kanyang kalabang ermitanyo. Kaya ang naisip niyang paraan ngayon, subukan niyang gumawa ng mga usal na linlang. Hindi na gumagana ang mga usal na linlang nitong si Tatay Simon, kaya naisip nitong si Manong Dodo na nakakalamang na siya pagdating sa mga usal na linlang dahil tanging ang mga kakayahan lamang ng kanilang mga kalaban ang naharangan ng kanyang ginawang mga ritual at usal. Ngunit dahil sa sobrang pagtuon niya ng pansin kung paano talunin ang grupo nila ni Tatay Simon, hindi na naramdaman pa nitong si Manong Dodo na unti-unting kumakalas na ang kanyang mga pangontrang inilagay sa buong paligid. Hindi niya nararamdaman na unti-unting humihina na ang mga usal na pangontra sa mga linlang na usal ng kanyang mga kalaban. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, nahanap na ng tuluyan ng mga alagad nitong si Tatay Simon ang kinaroroonan ng mga putol na kahoy na nandoon sa paligid at nagsisilbing harang sa anumang gagawing mga usal na linlang ng grupo nila ni Tatay Simon. Samantalang itong si Manong Dodo, nagpapatuloy ito sa kanyang binabalak na pagsagawa ng mga usal na linlang. Nagtatagisan din ang dalawang malakas na mga matatanda sa kanilang kaalaman at karunungan tungkol sa pagpapagalaw ng mga sanga ng puno ng kahoy doon sa paligid at doon sa mga baging. Ngunit dahil nga sa nakalatag na mga usal nitong si Manong Dodo doon sa paligid, unti-unting nananaig ang kanyang kaalaman.
Makalipas lamang ang ilang mga sandali, doon naman sa kabilang bahagi ng kakahuyan, napatumba na nitong si Mark ang dalawa doon sa mga espiritong tagapaslang gamit ang kanyang mga nakabaong braha doon sa puno ng kahoy at doon sa lupang kinatatayuan kanina ng antingero. Biglang humahagibis ang mga ito at sumabog na nagiging dahilan para mapinsala ng sobra ang katawan ng dalawang mga kalaban at hindi na iyon hinayaan pa nitong si Mark na makawala ang mga ito at makalayo dahil bago pa tuluyang makakilos ang kasamahan ng dalawang iyon, biglang sinunggaban na ang mga ito ng apo nitong si Tatay Dadoy kasabay ng pagwasiwas sa hawak nitong braha na nagiging sanhi para tamaan ang liig ng dalawang kalaban. Agad na tumilapon ang ulo ng dalawa at kumalas galing sa kanilang mga katawan. Gulat na gulat ang mga kasamahan ng mga ito dahil sa ginawang iyon ng apo nitong si Tatay Dadoy. Napakabilis kasi ang ginawang iyon nitong si Mark na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang namatay ang dalawang kasamahan nitong si Manong Dodo. Mabilis naman na umalagwa ang mga kasamahan ng mga ito para gumanti at umatake kay Mark. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na ang dalawang mga batang paslit na sina Lugan at Abo na hindi inaasahan ng mga kalabang nilalang. Sobrang nagulat ang mga ito dahil nakita nilang nakabulagta na ang lahat ng mga engkanto at mga dyablo na pinalabas nitong si Manong Dodo. Hindi makapaniwala ang mga ito na ganon kabilis na napatumba ng dalawang mga batang paslit ang mga mandirigmang pinalabas ng kanilang pinuno na si Manong Dodo. Agad na umatake na din ang dalawa doon sa mga kalabang nilalang. Nakakalamang na ang mga ito sa mga pagkakataon na iyon dahil kakaunti na lamang ang natitirang mga kalaban na mga alagad nitong si Manong Dodo. Wika nitong si Mark doon sa dalawang mga bata. Lugan, Abo, ako na ang bahala sa mga ito. Tulungan ninyo si Tatay Simon. Batid kong nanghihina na din ang kakayahan ng ermitanyo dahil kanina pa nakipaglaban ito at kanina pa ginamit ang kanyang mga kakayahan at karunungan. Baka makakahanap pa ng paraan ang barangan na iyon na matalo si Tatay Simon. Huwag niyo na akong alalahanin pa. Kayang-kaya ko na ang mga ito. Kayang-kaya ko nang tapusin ang mga ito sa loob lamang ng ilang mga minuto. Naintindihan naman agad ng dalawang mga batang paslit ang sinasabi nitong si Mark, kaya mabilis na pumihit na ang mga ito ng takbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Simon at Manong Dodo. Ngunit dalawa sa mga kalabang nilalang ang humarang agad doon sa dalawang mga batang paslit at nagpakawala agad ang mga ito ng mga pag-atake.
Dalawa sa mga alagad nitong si Manong Dodo ang mayroong mas kalakasan ng mga kakayahan kumpara sa lahat ng mga kampon ng barangan. Ang dalawang ito din ang nagpapahirap sa kanilang grupo para matalo agad ang grupo ng barangan. Mas magaling kasi ang dalawang ito kumpara sa kanilang mga kasamahan pagdating sa aspetong pakikipagkumbate at sa mga usal. Ngunit sa tingin nitong si Mark, kayang-kaya na niyang tapusin ang mga ito ngayon dahil nararamdaman na din ng apo nitong si Tatay Dadoy ang panghihina ng mga usal na nakalatag doon sa paligid ng kakahuyan. Ang mga usal na nagiging dahilan para maharangan ang kanilang kakayahan pagdating sa mga linlang. Agad na umatake na din itong si Mark para mapigilan ang dalawa at tuluyang makalusot ang dalawang mga batang paslit papunta doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Simon. Nagpakawala agad ng pag-atake itong si Mark doon sa dalawang mga kalaban sa mga pagkakataon na iyon. Dalawa na lamang doon sa mga espiritong tagapaslang ang natitira at dalawa sa mga malalakas na mga alagad nitong si Manong Dodo ang nandoon. May ilang mga engkanto pa ang umaaligid na batid nitong si Mark na mga kakampi din ang mga ito ng grupo nila ni Manong Dodo. Ngunit hindi na ito nababahala pa tungkol sa mga nilalang na ito dahil mahihina lamang ang mga ito kumpara doon sa apat niyang kaharap ngayon. Sabay nang umatake ang apat na mga kalaban doon sa antingirong si Mark. Sunod-sunod na ang kanilang ginawang pagbayo at pagtagpas hanggang sa tuluyang tinamaan na din ang binatang antingiro na si Mark. Bumagsak agad ito sa lupa. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nagiging braha ang katawan ng apo nitong si Tatay Dadoy na sobrang ikinagulat ng apat na mga kalabang nilalang. Agad nilang nabatid na isang malakas na linlang na usal ang tumama na naman sa kanila. Nagtataka ngayon ang mga ito kung paano nagawa ng kalabang antingero ang mga usal na linlang samantalang nakalatag doon sa paligid ang mga usal na harang para sa mga linlang ng kanilang mga kalaban nitong si Manong Dodo. Agad na kumilos na ang apat para mahanap agad ang kinaroroonan ng kanilang kalabang antingero. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo bago pa makakilos ang mga ito, biglang sumulpot na lamang itong si Mark sa kanilang likuran at akmang magpapakawala na sana ito ng mga pag-atake. Kaya agad na umatras ang apat na mga kalabang nilalang para maiwasan ang gagawing pag-atake ng kalabang antingero. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, napalapit ang mga ito doon sa mga brahang nakakalat sa lupa na kanina nagiging katawan iyon ng antingerong kalaban.
Sumabog ang lahat ng mga brahang nakakalat doon sa lupa na nagiging dahilan para mapinsala ang apat na mga kalabang nilalang. Doon pa nila napagtanto na isang patibong lamang ang lahat ng kaganapan na iyon at sinadya ng kanilang kalabang antingero na mapaatras sila at mapalapit doon sa mga nakakalat na mga braha. Isang perpekto at kalkuladong pag-atake ng kanilang kalabang antingero na maging sila na makailang bises ng mayroong nakakalaban na malalakas na mga nilalang, hindi nila nahulaan at naiwasan ang ginawang iyon ng antingerong apo ni Tatay Dadoy. Napagtanto nilang hindi lamang malakas sa pakikipaglaban at pagdating sa mga aspitong usal ang kanilang kalabang antingero, napakatalino din itong lumaban. Dalawa agad sa apat ang mayroong malubhang pinsala sa kanilang mga katawan. Nakabulagta ang mga ito habang namimilipit pa rin sa naramdamang sobrang sakit. Ang dalawa naman sa mga ito nakatayo at kahit na may mga sugat ang kanilang mga katawan, kaya pa ng mga ito ang makipaglaban. Wika nitong si Mark habang naglalakad papalapit sa mga ito. Inaasahan ko pa naman na mahirapan ako sa aking pagharap sa inyo. Yan na ba ang kaya ninyong gawin? Yan na ba ang sinasabing malakas na mga nilalang galing sa mundo ng mga marakas na kumitil ng mga albularyo at mga antingero? Mag-iingat kayo ngayon at talasan ninyo ang inyong mga pakiramdam at paningin dahil isa-isa ko kayong gilitan sa inyong mga liig. Matapos lamang ang pagkawikang iyon ng antingerong apo nitong si Tatay Dadoy, biglang umibis na ito ng napakabilis at agad na pinuntirya ang isang nakabulagta. Walang habas na ginilitan ito ni Mark sa liig gamit pa rin ang matalas nitong baraha. Kamuntikan pang kumalas ang ulo nito galing sa katawan dahil sa tindi ng pinsalang natamo sa liig ng nilalang. Agad na isinunod nitong si Mark ang isa pang nakabulagta habang namimilipit ito sa sakit. Ngunit humarang agad ang dalawa pang natitirang mga kalaban gamit ang kanilang mga armas. Pinagtutulungang tagpasin na nila itong si Mark. Kaya ang ginawa ng apo nitong si Tatay Dadoy, mabilis itong gumulong sabay ng pagwasiwas sa hawak nitong braha. Agad naman na napatalon ang isa nang maramdaman ang sobrang sakit sa kanyang sugat na natamo sa kanyang paa. Agad na sumirit ang maraming mga dugo, kaya napamura na ito habang may kinuha itong tila at itinali doon sa kanyang natamong sugat para hindi ito lalong dumugo. Agad niyang napagtanto na may naputol na malaking ugat sa kanyang paa.
Tanong agad nito sa kanyang isip kung ganon ba kabagsik at kabilis ang kanilang kalabang antingero. Dahil hindi man lamang nila napansin ang ginawang pag-ataking iyon nitong si Mark. Ang inaakala nila na simpleng paggulong lamang ang ginawa ng kalabang antingero para maiwasan ang kanilang ginawang pagtagpas. Ngunit kasabay ng paggulong nito, gumawa din pala ito ng mga pag-atake sa kanila. Matapos na magawa iyon nitong si Mark, agad itong umarangkada ng muling pag-atake doon sa natitirang dalawa. Agad na nagpaulan ito ng mga braha na nagiging dahilan para maglundagan ang dalawa papunta doon sa likod ng mga puno ng kahoy, habang ang isa, kahit na paika-ika ito, ginawa pa rin ito ang lahat ng paraan para agad na makapunta doon sa likod ng malaking puno ng kahoy at makapagtago. Habang doon naman sa unahan, patuloy ang nagiging bakbakan ng dalawang matanda. Sa lumipas na ilang mga sandali, nakakalamang itong si Manong Dodo doon kay Tatay Simon. Nagawa ng barangan na masaktan itong si Tatay Simon ng ilang mga pag-atake. Ngunit nang lumaon, naramdaman itong si Tatay Simon na nawala na at nawasak na ang nakalatag na usal na harang na ginawa nitong si Manong Dodo. Kaya napagtanto ng matandang ermitanyo na maaring nawasak na ng tuluyan ng kanyang mga alagad ang ginagawang ritual ng mga ito kanina. Kaya agad na nagbato itong si Tatay Simon ng malalakas na mga linlang na usal na nagiging dahilan din para mapamura itong si Manong Dodo. Nang mapagtanto ng barangan na naglaho na at nawasak ang kanyang ginawang mga usal na harang kanina, palaisipan ngayon sa kanya kung sino ang may gawa at kung papano nawasak ang kanyang malakas na harang na usal. Ngunit natigil din ang kanyang pag-iisip nang makitang umaatake na sa kanya itong si Tatay Simon. Panay ang ginawang paghampas gamit ang tungkod ng ermitanyo sa barangan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakakaiwas man itong si Manong Dodo sa unang mga pag-atake nitong si Tatay Simon. Ngunit sa mga sumunod na paghataw nitong si Tatay Simon gamit ang kanyang tungkod, tinamaan na ng tuluyan itong si Manong Dodo na nagiging dahilan para tumalsik ito ng ilang metro at tumama pa ang katawan ng matandang barangan doon sa malaking puno ng kahoy bago ito tuluyang bumagsak. Nakakaramdam agad ng pagkayanig ng katawan itong si Manong Dodo at pakiramdam ng barangan na mamanhid ang kanyang buong katawan.
Na umabot na sa puntong nahirapan na siyang maigalaw ang kanyang kamay at paa, habang itong si Tatay Simon mabalasik ang mga titig nito doon kay Manong Dodo habang dahan-dahan na naglalakad na ang ermitanyo papalapit doon sa kanyang kalaban. Ngunit nang mapalingon ito doon sa gawing likuran dahil narinig niya ang pagtatakbuhan ng dalawang mga batang paslit, agad na wika nitong si Tatay Simon doon kay Lugan at Abo. Lugan, Abo, mukhang napatay na ninyo at natalo ang lahat ng mga alagad ng barangan na ito. Lalo ninyo akong pinahanga. Huwag na kayong mangialam sa aming laban. Kaya ko na ang barangan na ito. Kaya ko na itong mapatay. Ang gawin na lamang ninyo, putulin at wasakin ninyo ang mga baging at mga sanga ng puno ng kahoy na nasa paligid na mayroong mga pabao na usal galing sa barangan para bumalik na ng tuluyan ang normal na kapaligiran. Ako na ang bahala sa demonyong ito. Matapos na masabi iyon nitong si Tatay Simon, muli itong umusad at naglalakad papalapit doon kay Manong Dodo, habang ang dalawang mga bata agad na tumalima ang mga ito sa utos ng ermitanyo. Gamit ang kanilang mga matatalas na mga kuko, agad nilang pinagpuputol ang mga baging at mga sanga ng puno ng kahoy na mayroong mga pabao ng mga usal nitong si Manong Dodo para mapagalaw ang mga ito. Wika nitong si Tatay Simon nang tuluyang makalapit na ito doon sa barangan. Hindi naman ganun kalapit ang matandang ermitanyo doon kay Manong Dodo. Dumistansya lamang ito ng dalawang metro. Batid kasi nitong si Tatay Simon na napakadelikado pa rin ng barangan sa kabila ng natamo nitong pinsala sa katawan. Tulad ng aking sinabi kanina, Dodo, nasa panig ako ng kabutihan at nasa panig ka ng kasamaan. Kahit kailan, hinding-hindi mananalo ang kasamaan laban sa kabutihan. Hindi na kita ibabalik pa doon sa mundo ng mga marakas dahil tutuluyan na kita. Ipapadala ko ang iyong kaluluwa doon sa kaharian ni Satanas. Ngunit matapos lamang ang sinasabing iyon nitong si Tatay Simon, biglang nauka ang lupang kinatatayuan ng matandang ermitanyo at napakabilis na nilamon itong si Tatay Simon ng lupang iyon. Kahit kasi na nasa alanganin na sitwasyon itong si Manong Dodo at mayroong pinsalang natamo sa kanyang katawan, nakagawa pa rin ito ng isang patibong para mahuli itong si Tatay Simon. Nakagawa ito ng isang malakas na usal na pangkitil.
Ngunit hindi ganun kabobo itong si Tatay Simon. Inaasahan na niya ang binabalak na gawin ng kanyang kalabang barangan. Kaya bago pa ito tuluyan na makalapit ito kay Manong Dudo, nakagawa na ito ng isang malakas na linlang. Isang huwad na katawan lamang ang naglalakad papalapit doon sa barangan. Dahil ang kanyang tunay na katawan, itinago niya ito doon sa mga baging na nakakapit sa malaking puno ng kahoy kung saan malapit lamang ito kay Manong Dudo. Nang tuluyang kainin na ng lupa ang katawan nitong si Tatay Simon, biglang napapamura itong si Manong Dudo nang mapagtanto na hindi iyon ang tunay na katawan ng kanyang kalabang ermitanyo. Batid niyang isa itong huwad. Akmang tatayo na sanang muli itong si Manong Dudo nang biglang may kumapit sa kanyang katawan na mga baging galing doon sa puno ng kahoy. Napakahigpit ng pagkakapit ng mga baging na iyon at mayroong malakas na mga usal ang nakapaloob para siguradong hindi na makahulagpos pa at makawala itong si Manong Dudo kay Tatay Simon. Muling ibinagsak sa lupa ng mga baging itong si Manong Dudo at tuluyang hindi na ito makakilos pa. Ibinuhos na ng matandang ermitanyo ang kanyang nalalabing lakas sa mga pagkakataon na iyon. Batid niyang hindi na makakatakas pa ang kanyang kalaban sa mga oras na iyon dahil batid nitong si Tatay Simon na nanghihina na ang kapangyarihan at kakayahan nitong si Manong Dudo dahil kanina pa ito gumagamit ng mga malalakas na mga usal. Wika nitong si Tatay Simon habang muling nabuo ang kanyang katawan sa pamamagitan ng mga baging na nandoon. Alam kong nanghihina na ang kakayahan mo at lakas, Dudo, dahil sa paggamit mo ng matitinding mga usal at orasyon kanina pa, tulad din ng aking nararamdaman. Nanghihina na din ang aking katawan at mga kakayahan. Ngunit sa ating sitwasyon, mas nakakalamang ako. Meron pa akong natitirang lakas para tuluyan kang tapusin. Tuluyan na kitang burahin sa mundong ito, pati na ang iyong kaluluwa. Walang karapatan na mabuhay sa mundo ng mga marakas o sa iba pang mga kulungan. Kailangan ko nang ipadala ang espiritu mo at kaluluwa sa nababagay na lugar doon sa kaharian ni Satanas. Matapos lamang ang pagkawikang iyon nitong si Tatay Simon, biglang umapoy ang mga baging na nakapulupot sa katawan nitong si Manong Dudo.
At itinarak na din nitong si Tatay Simon ang matulis na dulo ng kanyang tungkod doon sa dibdib ng barangan habang nagbabanggit ito ng mga banyagang salita. Matapos lamang na gawin iyon nitong si Tatay Simon, napapasinghap itong si Manong Dodo at ramdam ang bulta-bultahing puwersa na pumasok at dumaloy sa kanyang buong katawan at sistema. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, may mga espiritong naglabasan galing sa hawak na tungkod nitong si Tatay Simon at agad na kinain ng mga espiritong ito ang katawan nitong si Manong Dodo na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Kahit na buto, wala nang natitira pa sa katawan ng barangan. At makalipas ang ilang sandali, agad na dinaklot nitong si Tatay Simon at hinuli ang kaluluwa ng kalabang barangan. Napabuntong hininga itong si Tatay Simon at nagpalingon-lingon sa buong paligid. Sa isip nito, tapos na din ang kanyang misyon dito sa mundong ito. Kailangan niyang dalhin ang kaluluwa ng kalabang barangan sa lugar na nararapat. Nagliliwanag na din ang katawan ng ermitanyo sa mga pagkakataon na iyon. Hinihintay na lamang nitong si Tatay Simon na tuluyang makalapit sa kanya ang dalawang mga batang paslit at ang kanyang apo sa tuhod na si Mark para makapagpaalam na ito. Samantalang doon naman sa unahan, matapos na mapatay nitong si Mark ang nalalabing mga alagad nitong si Manong Dodo, napatingin ito doon sa unahan nang makitang nagliliwanag ang katawan ng kanyang Tatay Simon. Kakaiba ang hatid na lungkot ng liwanag na iyon na hindi niya maipaliwanag. Agad itong naglalakad papalapit doon sa matanda. Samantalang ang dalawang mga batang paslit naman, matapos na magawa nila ng paraan ang lahat ng mga baging at mga sanga ng puno ng kahoy na pinabaunan ng mga usal nitong si Manong Dodo, agad na lumapit na din ang dalawa doon sa kinaroroonan ng ermitanyo at nagtataka ang mga ito kung bakit nagliliwanag ng ganon ang katawan ng matandang ermitanyo. Nang tuluyang makalapit na ang mga ito doon kay Tatay Simon, muling wika ng ermitanyo sa kanila. Makinig kayong mabuti. Hindi na ako magtatagal sa lugar na ito. Mayroon pa akong mga dapat na gagawin at tungkulin na gagampanan. Dadalhin ko na ang kaluluwa ng barangan na si Dodo. Masaya ako para sa inyo. Ikaw, Logan, bilang apo ng pinakamalakas na aswang na si Arturo, nakikita at natatanaw ko na din ang kinang ng iyong daraanan. Ikaw, Abo, bilang apo ng isa sa pinakamalakas na babaylan, Natatanaw ko na din ang layo ng iyong mararating bilang alagad ng kabutihan. At ikaw, Mark, bilang apo ng aking anak na si Dadoy, sobrang ipinagmalaki ka ng ating angkan. Batid kung kaya mong matumbasan ang kadakilaan ni Dadoy. Sa ngayon, kailangan ko nang magpaalam. Pakisabi na lamang ni Dadoy, Mark, na kinakailangan ko nang umalis. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil hindi ako tuluyang mawawala. Nandito lamang ako sa paligid at gagabay sa inyo. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Tatay Simon, biglang sumabog ang liwanag sa katawan ng matandang ermitanyo at nang maglaho ng liwanag na iyon, kasabay din na naglaho ang matandang ermitanyo. Napakadilim na ang buong paligid. Itong si Mark, hindi nito mapigilan ang mapapaluha. Hindi nito maintindihan ang kanyang nararamdaman. Parang nalulungkot siya na hindi niya mawari ang dahilan. Ngunit sa kabilang banda naman ng kanyang nararamdaman, masaya din itong si Mark dahil kahit na matagal nang patay itong si Tatay Simon, hindi niya inaasahan na makakasama ito sa ganitong uri ng mga labanan.